Magandang araw sa ating lahat, mga kabayan. Pag-uusapan naman natin ngayon yung update kung ano na nagaganap sa negotiation sa laban ni Pacquiao at Spence. O isa-isahin muna natin yung mga pangyari, no? Para i-update din natin kayo sa timeline nung bakit nabuo tong usapan tungkol kay Pacquiao Spence. Nung naghamon si Errol Spence Jr. kay Manny Pacquiao, nung lalabanan niya pa lang si Mikey Garcia, ay nagsabi si Manny Pacquiao na gusto niya rin naman makalaban si Errol Spence. Kaya nga katunayan nga na gusto niya makalaban si Errol Spence, pumunta pa siya dun sa Dallas Cowboys Stadium sa Arlington, Texas, mapanood ng live kung paano talaga gumalaw tong si Errol Spence. So katulad ng hinala ni Pacquiao, nakita niya sa personal yung mga sinasabi niya na hindi naman ganong malakas ang suntok ni Errol Spence at medyo may kabagalan. So pagkatapos na ma-dominate ni Errol Spence si Mikey Garcia, inimbitahan niya sa ring at hinamon niya si Manny Pacquiao. So agad naman tong pinaunlakan ng ating pambansang kamao, kaya ang akala ng lahat ng buong boxing community ng susunod ng laban ay yung Errol Spence at Manny Pacquiao. So ilang araw ding binibuild up, ilang araw ding nagbibigay ng mga reaction tong mga boxing analysts kung papanong maging llamado o dehado tong si Manny Pacquiao. Hanggang sa isang araw ay bigla na lamang naglabas si Pacquiao ng sa kanyang official Twitter ng kinukonsulta niya yung mga fans kung sino sa mga sumusunod na boksingero ang kanyang pwedeng makalaban. At katakataka na wala rito sa mga pangalan na to ang pangalan ni Errol Spence Jr. So marami ngayon na mga boxing vloggers at boxing analysts ang nagsabi na umatras na si Pacquiao o naduwag kay Errol Spence, no? Pero sa tingin ko naman, oh ito baka mag-react na naman kayo. Itong lahat ng sinasabi namin hindi po ito opisyal. Tinitignan lang natin to base sa ating mga karanasan at base sa ating pagsusuri, no? So sa tingin ko naman, ang naganap na to ay isang pagpapakita na talagang gustong makalaban ni Manny Pacquiao ay si Floyd Mayweather. Kasi nga, overwhelming na porsina ng kanyang mga handler na pag nilabas niya tong poll na to, kung sino yung gusto ng mga fans ni Pacquiao na makalaban sa susunod, ay tiyak na tiyak na ang lalabas ay si Floyd Mayweather.
So ganun nga yung ano, no? Kaya lang ang pick up ng media rito ay umaatras na si Pacquiao sa hamon sa kanya ni Errol Spence. Pero ano ba talaga yung mga posibleng naganap? Okay. Ako personally, naniniwala ako na gusto ni Errol Spence at ni Manny Pacquiao na maglaban, no? At totoo yung hamunan nila, totoo naman na hindi naman siya tinanggihan ni Manny Pacquiao. So ano yung posibleng naganap behind the scene? Ito yung mga posibilidad na naganap, no? Binigyan ng senaryo ng promoter kasi pag naglaban na si Errol Spence tsaka si Manny Pacquiao, yung mga katulad nila Shawn Porter, ni Danny Garcia at saka ni Keith Thurman, mawawala na sa eksena, no? Parang hindi na sila pang pay-per-view. Maaari sa pakikipagnegosasyon nila Manny Pacquiao at ni Errol Spence, pwedeng nakumbinsi sila ng kanilang promoter na si Al Haymon na labanan muna yung ibang mga sikat na welterweight champions. Siguro, o sa akin lang pananaw, ay maaaring nakumbinsi ni Al Haymon si Errol Spence na labanan muna si Shawn Porter, at maaari rin naman na nakumbinsi naman ni Al Haymon si Manny Pacquiao na labanan si Thurman. So sa ganitong senaryo, magkakaroon ngayon ng tatlong malalaking pay-per-view under ng PBC. Diba? So una, maglalaban si Shawn Porter at saka si Errol Spence, at kung sino mananalo sa kanila, so malaking pay-per-view yun. Ikalawang laban naman, Keith Thurman at Manny Pacquiao, malaki rin pay-per-view yun. So pagkatapos ng dalawang malaking pay-per-view na to, yung kinasasabikan na ng mga tao na paglabanin na yung mananalo na tsak naman na si Errol Spence, at dito naman sa kabila, tsak naman na si Manny Pacquiao. Pagdating ng December or January, mas pangatlong malaking pay-per-view. Yun ang unang senaryo. Di ba? Ikalawang senaryo, posible rin naman na behind the scene ay umeksena si Floyd Mayweather. Kasi papansinin natin, mukhang pagkatapos ng panalo ni Errol Spence laban kay Mikey Garcia, parang nakukumbinsi na yung tao na si Errol Spence na ang susunod na pound for pound king. At hindi lang pound for pound king, siya na rin ang susunod na pay-per-view king kung tatalunin niya si Manny Pacquiao. So yung nakakonvince, nakagano na, no? At parang lumalaki na masyado tong Errol Spence versus Manny Pacquiao. Baka umabot to ng million buys.
Kaya hindi i-allow to ni Floyd Mayweather. Pangalawang senaryo, pwede naman na umiksena si Mayweather at gusto na niyang labanan talaga si Pacquiao. Kaya nangyayari to na kinakailangan mabura nila sa eksena si Errol Spence. So yun lang naman yung aking dalawang senaryo na nakikita kung bakit lumutang itong bagong polls na to o pagtatanong ni Manny Pacquiao sa mga kanyang fans kung sino sa mga welterweight o mga sikat na welterweight ngayon ang dapat niyang kalabanan. Subaybayan natin yung susunod na mangyari kasi hindi natin alam yung mga bagong kaganapan. Halos araw-araw ay may mga bagong pasabog itong ating mga welterweight champion. Hanggang dito na lang muna, Bad Aratiles po.